Medyo ito hong isyong ito ay mainit na napag-uusapan ngayon. Ano po ang inyong stand dito po sa kautusan ng ating pong Vice Presidente at kalihim po ng Kagawaran ng Edukasyon na alisin po yung pong mga posters at kung ano mga dekorasyon sa loob po ng paaralan, Congressman?
Pagtanggal. Posters.
Ano pong stand po ninyo tungkol dito?
Yes, unang-una, ano, binasa ko yung DEP Order 21 Series of 2023 nung una ako natanong tungkol sa bagay na ito.
Mhm.
Kung babasahin po natin yung DEP Order, Department Order number 21 Series of 2023, maliwanag naman po nakasulat doon, unnecessary artwork, decorations, posters, yung mga ganong bagay po ay dapat alisin sa loob ng classroom at sa labas ng classroom. So kung makita po natin, meron naman qualifier na unnecessary.
Mhm.
Pero pag dumating kayo sa susunod na paragraph, nakalagay rin naman po ay dapat devoid of any posters yung ating mga loob ng ating mga classroom. Sa akin po, ang pananaw ko po dito, unang-una po, no, yung unnecessary, magandang qualifier yun.
Mhm.
Pangalawa, subjective po yung unnecessary. Di ba?
Correct.
Hindi natin alam kung ano yung unnecessary. Kaya maganda muna po, matanggal muna natin lahat. Pagkatapos po nun, ay tanungin natin ang Department of Education, baka naman ano yung mga standards, yung mga pwede nating maibalik, katulad po yung alphabet, yung iba-ibang mga numbers, numeracy, yung mga pwede maging guidepost para sa ating mga mag-aaral, sa ating mga learners.
Mhm. Yeah. Estudyante.
Pero tama po yun, ano? Para sa akin, maganda muna alisin muna natin lahat dahil medyo yung clutter, hindi na rin, ang hirap po masabi kung ano yung unnecessary.
Aha.
Hindi pa po yun, ha? Meron po mga nakalagay po dyan na posters na may mga pangalan pa rin po, no? So maganda na rin po matanggal na muna lahat, tapos hingian natin, tanong natin sa DepEd, ano ang mga standards na mga pwede nating maibalik para maging learning tool para sa ating mga learners, katulad yung alphabet, yung
Mhm. Hmm.
Mga bayani, mga bayani.
numbers. Baka pwede pong mapayagan yun. Pero unang-una, maganda munang alisin natin para wala nang question kung ano yung clutter, ano yung unnecessary. Tapos unti-unti tingnan natin kung ano yung mga standards na pwedeng ibalik.
Kong, linawin lang natin ha, since maganda naman yung naging inyong suggestion na dapat DepEd mag-draw ng line dito sa unnecessary na ito since they're the one na nag-facilitate itong ating basic education. Ngayon, do you have any plans to coordinate with DepEd para po ma-draw itong line na to ng mas maging malinaw? Kasi as of now, eh, bagamat may nakalagay na unnecessary, still, sabi nyo nga, very subjective ito. Paano po natin matutuldukan itong, if I may say, confusion?
Pero sa akin po, ano, tama yung unang order.
Mhm. Hmm.
Anyway, yun yung parang third paragraph ng DepEd Order 21.
Mhm.
Alisin muna natin lahat.
Mhm, mhm.
Kasi kung ngayon pa lang, ay doon na mababag down tayo kung ano yung necessary, ano yung unnecessary, yung unnecessary lang ang tatanggalin. Eh kahit papaano mag-uumpisa na tayo ng klase.
Ayun.
Kailangan pag-umpisa ng klase, parang clean slate tayo. Siguraduhin natin na yung ating mga mag-aaral ay nakafocus sa lecture, nakafocus sa nagtuturo sa kanila, walang distractions na yung mga unnecessary. Ngayon, pag naumpisa na natin ito, pagka natanggal na po lahat, tapos magsa-start na tayo, moving forward na po tayo, doon natin hingan ng DepEd nung ano ba yung mga, ano yung definition ng unnecessary, ano yung pwedeng ilagay.
Ah, okey. Correct.
Sa parte po namin, ano, siguro liliwanagin rin po namin ito pagdating ng ating mga committee meetings kasi meron naman kaming oversight eh.
Mhm. Mhm. Ayun.
Opo.
Sa oversight functions po na yan, ay tatanungin po natin ng DepEd kung meron bang maglalabas ba sila ng clarification kung ano yung necessary and unnecessary.
Ayun. Oo.
Pero sa ngayon para maliwanag, mas maganda muna kasi wag na muna natin pagtalunan kung ano yung necessary at
Oo.
Oo.
unnecessary ngayon. Linisin muna natin para pag umpisa ng klase, nakafocus yung ating mga learners, yung ating teacher sa lecture talaga.
Sunod muna, Kong, ano?
At dahil po doon, kailangan natin po talagang alugin yung sistema natin eh.
Mm.
Oo.
Kasi hindi maganda nga yung resulta, kailangan we have to do something talaga.